ANG BATA SA LIKOD NG PINTO. Noong bata pa ako, madalas akong dinadala ng mga magulang ko sa Baguio tuwing summer. Maganda ang panahon doon, malamig, presko, at laging mabango ang hangin. Pero hindi lahat ng alaala ko sa Baguio ay masaya. Dahil may isang gabi doon na hanggang ngayon, hindi ko pa rin kayang kalimutan. Doon kami tumira sa isang luma at mala-kastilang bahay na nirentahan ng pamilya namin. Kahoy ang sahig, malalaki ang bintana, at may isang lumang piano sa may sala. Pero ang pinakahindi ko gusto? Ang madilim na hallway sa itaas. Isang mahaba at makipot na pasilyo na may apat na pinto. At sa dulo ng hallway, may isang pintong laging nakasara. Sabi ng may-ari ng bahay, huwag na raw naming subukang buksan yon. "Wala namang laman yan, sirang kwarto na," sabi niya. Pero nung unang gabi namin doon, habang natutulog ako sa kwarto ko, may narinig akong kumakaluskos sa labas. Mahinang kaluskos. Minsan parang yapak ng paa sa kahoy. Minsan naman, parang may mahihinang tawa. Akala ko nung una, isa lang ito sa mga kapatid ko. Pero nang tiningnan ko sila, mahimbing silang natutulog, baka daga lang, naisip ko. Pero kinabukasan, habang kumakain kami ng almusal, biglang nagsalita ang nakababata kong kapatid. "Ate, sino yung batang lalaki na nasa pinto mo kagabi?" Napatingin ako sa kanya. "Ha? Anong bata?" "Yung nakaputing damit," sagot niya. "Nasa likod ng pinto mo, parang may hinahanap." Napangiti ang mami ko. "Hayaan mo na, baka napanaginipan mo lang, anak," sabi niya. Pero alam kong hindi iyon panaginip. Dahil kagabi lang bago ako matulog, pakiramdam ko may nakatingin sa akin mula sa likod ng pinto. Dumaan ang ilang araw, sinubukan kong baliwalain ang nararamdaman ko. Hanggang sa isang gabi, habang natutulog ako, bigla akong nagising. Tahimik ang paligid, malamig ang simoy ng hangin. Pero may kakaiba akong naramdaman. Dahan-dahan akong lumingon at doon ko nakita, bukas ang pinto ng kwarto ko. At sa dilim ng hallway, may isang maliit na batang nakatayo. Puting-puti ang suot niya, madungis ang kanyang mukha. Hindi ko makita ang mata niya dahil madilim ang kanyang mukha, pero nakatayo lang siya doon. Pinapanood ako. Shit! Dahan-dahan kong hinila ang kumot ko pataas. Pilit kong pinakiramdamang baka guni-guni ko lang ang lahat. Pero nang sumilip akong muli, nandun pa rin siya. At this time, dahan-dahan siyang lumapit sa akin. Hindi ako makasigaw, hindi ako makagalaw, mas lumapit siya. At nang tumapat ang mukha niya sa ilaw ng buwan, doon ko nakita, wala siyang mata. Puro itim ang loob ng kanyang mga mata, walang puti, walang buhay. At bigla siyang tumakbo papunta sa akin, nagising akong sumisigaw. Mabilis akong tumakbo papunta sa kwarto ng magulang ko, nanginginig at hindi makapagsalita ng maayos. Kinabukasan, sinabi namin sa may-ari ng bahay ang nangyari.
At doon niya kami tiningnan ng seryoso. Hindi ko na sana sasabihin pero may batang nakatira dito noon, anak ng unang may-ari ng bahay. Anong nangyari sa kanya? Tanong ng mami ko. Nawala siya ng misteryoso. Huling nakita, pumasok siya sa kwartong iyon. Tinuro niya ang lumang pinto sa dulo ng hallway. At hindi na siya lumabas. Hinukay na nila ang buong bahay pero hindi siya natagpuan. Kinilabutan ako. Minsan, dagdag ng may-ari, may naririnig daw ang mga bisita dito. Kaluskos, iyak, o di kaya'y may batang nakatayo sa may pinto ng kwarto nila. Simula noon, hindi na ako bumalik sa bahay na iyon. Pero minsan, sa mga tahimik na gabi kapag bukas ang pinto ng kwarto ko, pakiramdam ko may isang maliit na batang nakatayo sa likod nito at tahimik niya akong pinapanood.